Ba't itong mga YouTube na to? Bagal ng signal. Ala, ang bagal talaga, oh. Ay.
Mga hanggang dito lang. Yan, yan, ganyan. Ay, yung microphone pala. Wait lang. Itong pizza na to, hindi to para sa tao, kundi para to sa aking mga fish. Pupunta ako sa fish ko. Cut. Okay, one, start na. 1, 2, 3, go. Ay, pupunta <laughs> ako sa fishing port ko. Itong ano na to. Oy!
Oy!
Nandito ka!
Sige, saan napunta?
Oh. Ito, may dala akong pizza. Kasi pupuntahan ko kasi may alaga akong mga isda doon sa fishing port ko. Ang lawak.
Anong gagawin mo sa pizza? Sino bigyan mo yan?
Hindi to para sa tao, para to sa mga isda na ginano ko, inalagaan ko doon. Ang laki na! Ang malaki ng mga isda.
Bibigay mo lang sa isda yung pizza?
Oo.
Hingi naman isa kay Iwa lang.
Kulang to kasi ang dami ng mga alaga ko, ang isda.
Isa lang, damot mo naman.
Kulang nga to.
Isa lang eh. Wala pa bang bawas yan?
Wag na. Wala. Kaya plano ko para sa isda to, hindi to para sa tao.
Isa lang, ang damot mo naman, isa lang eh.
Wag na, next time. Pagbalik ko dito, may dala ako para sa'yo. Ito para sa isda to, kulang pa nga to eh. Kasi ang budget ko kulang.
Nagutom na ako. Nagutom na ako eh. Isa lang, ang damot-damot ko naman.
Basta kulang, kulang to, kulang. Cut.
Damot naman ito. Agawin ko yung pizza niya. Oh, sige, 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 game. Lakad, lakad. Ay. Sabihin mo, Butchok, laki naman tiyan yun. Sabihin mo, hindi ko mabibigyan yun. Busog na busog yun. Laki ng tiyan eh. Sabihin mo, okay.
Ah, susunod na lang, bigyan kita. Babalik ako. Cut.
Sabay, ganyan.
Ano? Oh,
Kamera mo kami dalawa. Yan, yan.
Doon ka sa harap. Doon ka sa, ay, Sa likod siya.
Hindi, dapat sa likod. Agawin ko sa'yo eh. Pero kita yung pagkaagaw, ganun. Sa likod ka rin ganun. Tanda na, nandiyan ka ni ka. Okay na? Dito ka doon banda.
Diyan.
Di ba, tumakbo na ako noon, di ba? Tumakbo na ako. Sige, lakad ka.
Sige, eh, play, play mo muna. Eh, sige.
Okay na?
Ah, sige. Uy! Butchog! Ah, oh, cut.
Yan, cut. Okay na.
Tapos,
Butchog! Nagaw pizza ko!
Sige, okay na.
Ah, ganun na.
Naka-play na.
Okay.
Butchog, ginagawa mo pizza ko para sa isda yan, Butchog!
Butchog! Cut.
Wala. Ito wala laman to. Wala palang laman to. Si Klutski talaga. Niloko ako. Pabit-bit-bit-bit pa ng pizza. Wala naman laman. Si talaga si Klutski. Balik ko na sa kanya to. Itapon ko sa mukha nito. Itapon ko. Yan.
Ay, yung matapos na.
Kaya na rin.
Okay na.
Okay.
Uy. Tamang-tama pala. Wala palang laman yun. Naasa na yan. Ah. <laughs> Wala palang laman yun.
Yan, yan. Si Kulutski talaga, oh. Sige. Eh, Kulutski! Ah, yan.
Tutok.
Sa akin muna itutok, tabay ganon. Sundan mo ko, ha? Kulutski, wala pala laman yan!
Lika, cut-cut mo na. Bali, hindi, wag mo na. Pag action ka muna tapos lipat ka sa akin.
Sige, sige. Lipat, pag ano.
Huh. Taw, cut. Oo, yun nga.
Ayun. Okay na.
Pero pakita mo sila yung
Kita mo, pakita mo. Wala naman na laman to, Kulutski. Iloko mo lang ako eh.
Walang laman.
Wala. Ilan mo, wala laman oh. Wala laman yan eh.
Bakit walang laman? Kanina may laman yan ah.
Eh, wala eh.
Nasaan kita?
Talaga ka eh. Oh, gano'n.
Ah, video.
Tama. Ay.
Tapos, habulin mo na ako.
Oo. Ay. Na yung huli, baka walang boses kasi hulog. Huling video.
Okay na.
Tapos, nagadila na ako.
Yan,
Wait lang.
<laughs> Ang takaw mo kasi. Ganun, ganun.
Sige, bigyan mo na ako.
Okay, game. Yeah.
Bleh! Ang taka mo kasi, kaya tuloy. Inasahan kita. <laughs> Woo!
Yan, wala ni ka?
Videoan mo si Papa mo na napulot mo yan. Sige, 1, 2, 3, start, go. <laughs> Good, good. Get.